Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have emotional release. We have number 37. Marami sa inyo ngayong araw na ito, water signs ay umiiyak. Actually, parang kanina pa kay fire signs, medyo naiiyak na din ako. Yung mata ko kasi nagluluha. Ayan o, tas ito na naman o, we have naman emotional release. So, ilabas nyo na po yan. Iiyak nyo na yung bigat na nararamdaman ninyo. Water signs. Huwag kayong mahiya. We have burden. Nahirapan nga yung iba sa inyo ngayon. So, pwedeng financially, emotionally, or physically, nahihirapan kayo. Pwedeng meron talaga kayong nararamdaman and you have to release those emotions through tears. Ayan po. Or pwede rin naman na baka meron kayong mapagsasabihan na tao. Yung mapagkikwentuhan ba ng ano, yung ready makinig sa inyo, water signs. Meron tayo ditong psychic development. So, yung iba naman po sa inyo, kaya nyo lang ito nararamdaman. Yung iba, wala kayong problems regarding your family, your love life, your job. Ang nakikita ko lang dito, pwede po na nahihirapan kayo na kontrolin yung inyong gifts. Or pwedeng water signs, hindi nyo pa siya tanggap. So, i-embrace nyo po yan. Kasi totoo, makakatulong yan sa inyo, yung inyong gifts. And also, hindi lang naman sa inyo, makakatulong din kayo sa ibang tao. Water sign. So, huwag kayong matakot dito na i-embrace kung sino talaga kayo. Ayan. So, nahihirapan yung iba sa inyo. Pwedeng empath po yung iba sa inyo. Kaya nafe-feel nyo yung feelings ng ibang tao. So, medyo iwasan ninyo siguro na, I mean, protektahan ninyo. Water signs yung sarili ninyo. Pag nakikipag-usap kayo sa iba, pag kunwari may isang tao dito na alam na ninyo na, ay, makikipag-usap na naman siya, ang bigat-bigat ng energy niya. Kunwari, nafe-feel mo kaagad. Or alam mo na na pag tuwing kinakausap ka ng tao na yon, bumibigat talaga pakiramdam mo. Ikaw yung nalulungkot, parang alam mo yung pinapasa niya sa'yo yung lungkot niya, yung nararamdaman niya, at kinukuha niya yung positive energy mo. Ang gawin mo is magsabi ka, kunwari, ayan na yung tao na yun, kakausapin ka. Hindi ako mababahira ng negative energy ni ano, ni ganyan. Sabihin mo yung pangalan niya, ganyan, ganyan. Protektado ka mula kay. Mula yung sabihin mo yung pangalan ng tao na yon. Diba? Hindi ko ma-absorb ang negative energy ni. Ganun yung sabihin mo. Tapos mag-thank you ka. Thank you, universe. Thank you, God. Thank you, my spirit guide. Ayan, para hindi mo ma-absorb yun. Kasi yung iba sa inyo, na-absorb nyo talaga yung negative energies ng ibang tao. Tingnan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po yung mensahe natin for Water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. Tignan natin. Stress yung iba sa inyo. Pwede rin naman yung iba sa inyo. Meron kayong ibang kinaka-stressan na, no? We have assertiveness. Stand up for your beliefs and only say yes if you really want to. Yan. Kaya yung iba sa inyo pala, yun. Pwede na hindi ninyo nasasabi talaga yung gusto ninyo. Kaya naiiyak yung iba sa inyo. Kasi gustong-gusto mong ipaglaban eh kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung gusto mo. Pero meron kang mga bagay na pinoprocrastinate. Meron kang mga bagay na kinoconsider. Water signs, kaya parang naiipon siya sa puso mo. Alam mo yun, parang hindi mo mapaglaban yung sarili mo. Dumarating ka sa point na yun ng life mo. Pwedeng feel na feel mo yan ngayong araw na to. Pwedeng may tinanong sa inyo, ito talaga yung gusto mong sabihin, si left, pero nag-right ka. Kasi feeling mo yun yung right, 'di ba? Kahit na alam mo na ito yung gusto mo. Connect with nature. Ayun. So, some of you, ang kailangan nyo palang gawin ngayon, ayun, di ba, i-protect nyo yung sarili ninyo. Pwede kayo mag-meditate din at the same time. Mag-salt water bath din kayo, water signs. Also, kung meron kayong mga damuhan dyan sa bahay ninyo, di ba, sa bakuran ninyo, may mga puno, magstay kayo doon kahit 15 minutes ngayong araw. Sabi dito, you're rejuvenated and inspired by spending time outdoors. So, labas kayo sa nature, maglakad kayo ng nakatapak, mag-earthing kayo. Kailangan nyo yun para mawala yung mga stress ninyo. Totoo po yan, try ninyo. Try ninyong maglakad dyan sa bakuran ninyo, sa lupa, ayun, sa lupa, sa mga bato, pero mag-ingat lang kayo ha, kasi baka may matalim na bato. So, maglakad kayo ng nakatapak. Tanggalin ninyo yung tsinelas ninyo, yung medyas ninyo. Ayan, kailangan dumidikit talaga yung paa ninyo, yung talampakan ninyo dun sa lupa, ganyan. Try nyo yun. Sobrang gagaan yung pakiramdam ninyo. Para bang refresh talaga kayo. <laughs> Na-refresh kayo. Daig nyo pa yung naligo. <laughs> Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. We have winter, psychic development. Yung iba sa inyo parang meron talaga dito is tinatago ninyo yung inyong gifts. The answer to your prayers and affirmations are fully recognized in the winter months. So, maybe, kasi wala namang winter dito sa Pinas, no? So, pag malamig yung panahon, ber months, sa ber months, yung iba sa inyo, mas magagamit ninyo yung abilities ninyo, yung gifts ninyo, mas matututunan nyo siya. Mas madedevelop po yan. So, yung iba sa inyo, kung kailan man po yung winter dyan sa lugar ninyo, sa bansa na kinaroroonan ninyo pala, is ayan po. Mas makikilala nyo yung sarili niyo, mas makakakonect kayo sa sarili ninyo. May mga bagay kayo na mapapabilib ba kayo sa sarili ninyo, water signs, ay, kaya ko palang gawin yun. Yun, may mga bagay ka na matutuklasan sa sarili mo. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po yung mensahe natin? Kuha tayo dito ng love message. Ano yung love message para sa'yo?
Water signs, kuha tayo dito. We have criticizing one another will only lead to further unhappiness. Love and accept each other as you are and your relationship will magically transform. So, 'di ba? Ayan po. I-accept nyo talaga kung ano yung weaknesses, ano yung strength, ano yung flaws, ano yung features ng person mo. 'Di ba? Minahal mo naman siya kasi siya yun eh. Tapos pag ano, 'di ba, merong ganyan, yung matagal silang magkarelasyon. Tapos pag nagpakasal na, aba, 'di ba nga doon mo talaga makikilala yung isang tao. Kaya lang kasi, 'di ba, dapat i-accept niyo yung isa't isa. Ayan, wag niyo na daw i-criticize yung isa't isa kasi kayong dalawa lang naman yung magmamahalan dito. At saka pag pinansin mo yung mga ayaw mo talaga sa person mo, 'di ba? Mag-aaway at mag-aaway lang kayo. You can address naman. Pero wag mong pilitin yung tao na magbago. Water signs or baliktad, baka ikaw yung pinagbabago ng person mo. 'Di ba may mga pinapatry siya sa'yo na ayaw mo talagang itry kasi ano yun eh, labag yun sa values mo at hindi mo nakasanayan yun. So, pwedeng, ayan, mag-meet kayo halfway. Ayun, yun yung pinakamaganda ninyong gagawin. Mag-meet kayo halfway ng person mo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Love message natin, Spirit Guide for water signs. You speak to me through music. So, yung iba sa inyo, pwedeng through music, magkakaintindihan kayo ng person mo. Pwedeng through music, sobra kayong nagkakaintindihan. Sobrang nafe-feel ninyo yung isa't isa. Tignan natin kung ano pa yung mensahe sa'yo. Love message pa po natin, Spirit Guide for water signs. We have the butterfly. Ayan, so may pagbabago. Okay, so ayun lang. Ito lang, yung iba sa inyo naman, di ba, meron kayong mga bagay na parang pinipigilan ninyo, di ba? Kasi kino-consider ninyo. So, pwedeng ito yun yung nararamdaman ng person nyo. Pero sabihin nyo pa rin, wala namang masama, hindi ba? Mas maganda pa rin yung nagiging honest kayo sa isa't isa. Meron tayo ditong ano, relationship evolving to the next phase. Okay, ano ba yung next phase na yan? Magiging maganda lang yung next phase na yan kapag nagkakaintindihan kayo. Pero kung hindi kayo nagkakaintindihan ng person mo, saan papunta yung next phase na yan? Pwedeng sa hiwalayan yan, water signs. Kaya naman, ano, as much as possible, mag-meet talaga kayo halfway ng person mo. Kasi dun yung makikita din na nag-grow talaga kayo. Pag ano ba, pag nagkakaintindihan kayo, pag yung tipong, yung mga bagay na gusto mo at yung mga bagay na gusto niya, hindi niya din pinipilit sa'yo at ganun ka rin sa kanya. Kung bagkus, nagkakasundo kayo dun sa gitna. 'Di ba? Yung pabor parehas sa inyo, yung mage-gain kayo parehas, hindi lang yung isang tao. Tingnan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, okay, we have the ring.
Meron tayo ditong anchor. So, yung iba sa inyo, nai-stress kayo dito. Okay, may mga opportunities dito na paparating sa inyo. Water sign. Some of you, pwedeng sa relationship. Okay, nai-stress yung iba sa inyo. Meron tayo ditong the ring. Baka merong magbibigay sa inyo ng ring. Ayan. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng ito, makikita mo na yung, makikita na ng taong ito yung value mo or pagdating sa trabaho yan. So, ito po, oh, stress yung iba sa inyo, pwedeng di na kayo nakakatulog. Nahirapang matulog yung iba sa inyo, water signs. Kasi sobrang na-stress kayo. Pwedeng pagdating din to sa trabaho, ayan, or pwede rin na lagi kang ini-stress ng person mo. Na parang, ano ba, wala na siyang nakitang maganda, or ewan ko kung wala ka na bang nakitang maganda sa kanya, or wala na siyang nakitang maganda sa'yo. Parang ang lagi na lang kasing nanonotice is yung negativity. So, pwedeng yan din yung naiisip ninyo ngayon, puro negativity. Water sign. So, tanggalin nyo yan sa life ninyo. Connect with nature. Yan po yung sinasabi. Kasi nai-stress talaga kayo dito. Yung iba sa inyo, pwedeng may depression kayo. Ayan. Pahalagahan nyo din yung mental health ninyo. Pahalagahan ninyo yung sarili ninyo. And yung efforts ba ninyo pagdating sa mga nangyayari sa life ninyo. I-consider nyo din yan. Or ano ba, parang i-credit nyo din yan sa sarili ninyo. Ayan. Maging proud kayo sa sarili ninyo, water signs. Okay, yung lucky number mo is 5, 10, 37. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye! And more blessings to come para sa'yo, water signs.